멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸.
Hello guys, assalamualaikum. Andito nga po pala kami sa Batad Kabuntalan. Sumama ako sa ate ko dahil pumunta sila sa kamag-anak ng kanyang asawa. Sinama ko din nga pala yung dalawa kong mga anak. Sumama kami dahil gusto kong bisitahin yung dati naming kapitbahay. Nung dumating kami dito, tinanong ko yung mga kasamahan ko kung saan yung lugar nila. Malayo pala yung lugar nila, kaya hindi ako nakapunta doon. Siya nga po pala, ito nga po pala yung anak kong panganay. Ito nga po pala yung anak kong makulit na sobrang kulit. Mag-hi pa yan, di ba? Siya nga po pala guys, bababa na muna ako at pupunta muna ako doon sa mga kasamahan ko. Siya nga po pala guys, ito nga po pala yung manok na kakatayin namin. Ay, joke nga lang po pala, hindi nga po pala yon, sorry nga po pala. Ito mga kasamahan ko pala, nagkakape na sila. Sa sobrang busy ko sa pagbibideo, ayan tuloy naubusan na ako ng kape.
Putang ina, ano ba 'to?
So itinuloy ko na lang yung pagbibideo. So ayun, habang nagpo-photoshoot sila, may nanonood. Guys, ito nga po pala yung apo ko, buhat-buhat ng kanyang nanay. O, diba? Mashallah, napaka-cute na bata, buyag-buyag.
Oh my God! Wow!
Huwag kayong mag-alala guys, wala pa talaga akong apo sa ganitong edad. Apo ko lang talaga yon sa pamangkin. Guys, siya po yung nagluto ng handaan. Masarap po talaga ang mga niluluto niya. Kaya napapalundag ako sa sobrang sarap.
What?
So guys, papasok na po pala yung cameraman natin. Ako nga po pala yung nakatalukbong na yellow at saka naka-stripe na damit. Ako pala yung nag-hi. O, di ba halos lahat na makikita nyo may mga bitbit na bata. Guys, pasensya na nga po pala. Nasabi ko kanina na ako yung taga-video. Sa totoo lang po guys, yung may-ari ng video na iba ay sa tatay po ng asawa ng ate ko. So sige guys, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Salamat po, marami pong salamat. Paki-follow na lang po ako guys at paki-share at saka mag-like na rin po. Salamat, comment na rin. Salamat po.